Gusto nyo ng may totoong malasakit? Senator Bong Go. Inuuna ang serbisyo para sa Pilipino. Senator Bong Go, bisyo ay more serbisyo.
Bong Go Bong Go na. Mister Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo. Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. twenty-eight ang kanyang numero. Mag twenty-eight sa Senado. Senator Bong Go. Go! Bong Go! Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. twenty-eight ang kanyang numero. Mag twenty-eight sa Senado. Senator Bong Go. Go! Bong Go! Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na!